Magandang araw po sa lahat at welcome po dito sa Pinoy Chess Podcast, ang kauna-unahang chess podcast sa Pilipinas. At ating pag-uusapan mga koys, walang iba kundi ang UZchess 2025. Yan po ay classical chess na nangyari po. Actually, tapos na po siya, no? Katatapos pa lang. At syempre, ito po ay podcast na pwede nyo pakinggan sa Spotify at pwede nyo mapanood sa YouTube at sa aking Facebook. Yan po ay UZchess 2025. Yan po ay isang classical super tournament at maraming mga super grandmaster ang sumali rito. Siyempre, 10 po sila. Itong UzChess, ibig ho sabihin, yan po ay siyempre sa Uzbekistan. No? Sa Uzbekistan po ito nangyari at talaga namang maganda ho siyang pag-usapan dahil may mga intense, may mga drama din po na nangyari dito sa UzChess. Talaga namang makikita niyo po ang mga nerve, no? Ang super, kumbaga, nerve as steel, no? Talaga namang pag malakas ka na player, strong player ka, no? Hindi ka basta-basta na bumibigay. At meron ditong mga players po sa UzChess 2025, talagang ipinakita nila ang kanilang determinasyon. Hindi apektado kung sila ay talo, kung sila po ay panalo. Ang importante yung kasalukuyan ng kanilang nilalaro. Ito pong UzChess 2025, second po to second UzChess 2025, at ito ay isang super tournament na nangyari sa Uzbekistan. Alam nyo naman mga koys, ang Uzbekistan po noong Olympiad, no, 2022 mga koys, sila po ang nag-champion. Huwag natin kalimutan yan, kaya hindi ho just. <laughs> Hindi ho ito pipitsuging itong Uzbekistan na bansa. Talaga namang ang kanilang mga players din dyan ay pambato po sa Olympiad. Kaya nag-champion po sila noong 2022 Chess Olympiad, yung Uzbekistan. Kaya nagkaroon sila ng super tournament at ang kanilang gobyerno, talaga namang mga koys, ang kanilang gobyerno talagang todo support sa chess dahil alam nila meron po silang paglalagyan, <laughs> meron po silang future na mag-world champion. At nag-champion nga dyan ang kanilang number 1 chess player na si Abdusattorov. Yan po. At siyempre, bago tayo pumalaot sa ating podcast mga koys, ay siyempre, ay gusto ko po magpasalamat sa mga nakapanood sa aking mga podcast at mga bagong subscriber. At siyempre mga koys, well noted po yung mga nag-react doon at mga nag-suggest doon sa comment section ng aking pinakahuling podcast tungkol doon kay Grandmaster Wesley So na binangko, no? Binangko, kaya siguro napanood nila na dumami <laughs> ang mga nanood dahil biro mo si Grandmaster Wesley So binangko. Pero siyempre ang klaro doon sa huling araw siya binangko. Ayan. Pagpapatuloy ho tayo sa second UZchess 2025. Sino po ba ang nag-champion dito mga koys? Ay, may idea pa kayo? May idea ho kaya ang marami sa inyo o halos lahat ba kayo ay may idea kung sino nag-champion? Siyempre ho, marami sa inyo ang nakaalam kung sino po ang nag-champion. Ay kung ito ay podcast mga koys, at kagandahan lang ho sa podcast ay pwede ho nating mapanood, no? Matapos ang event, kung gusto niyo ma-review, halimbawa lumipas ang buwan o taon, pwede niyong balikan. Balikan nga natin yung Pinoy Chess Podcast. Ano ba yung mga na-discuss, no? Doon sa UZchess 2025, second UZchess. Kaya babalikan natin. Pwede natin balikan ang podcast, no? Ito ang kaibahan ng podcast mga guys. Okay, masyadong tayong mahabang introduction, no? Ito ho, ipapakilala ho na natin yung second UZchess. Sino-sino ba ang mga invited chess players dito mga koys? Siyempre ho, ang host country po rito ay ang Uzbekistan. Ito ay pangalawang, siyempre, pangalawa po itong nangyari, itong super tournament mga koys. Siyempre, ang players ho, ang nakasali po rito mga koys ay apat na Uzbekistan. Ayan. Pangunahin po dyan si Abdusattorov, number 1 chess player nila at top 10 na rin po yan si Abdusattorov. Dating world champion po yan sa Rapid, si Abdusattorov. Actually, yan si Abdusattorov yan mga koys ay suki ni Wesley So yan. <laughs> Baka hindi nyo po alam, suki ni Wesley So yan. Hirap na hirap kay Wesley So yan eh. Si Abdusattorov, kahit saan mo siya dalhin, nahihirapan si Abdusattorov sa style ni Wesley So na ultra solid, no? O kaya super solid, super solid po, ano? Yan ho, silang apat dyan, apat na Uzbekistan. Kasama po dyan ang chess star din po ng Uzbekistan, si Sindarov. Ayan. Medyo yan si Sindarov, bata-bata pa yan at nakikilala rin yan lalo sa freestyle, ano? Nagpakilala yan sa freestyle nung naglaro siya sa freestyle ni Magnus Carlsen. Okay, apat ho na Uzbekistan. At yung dalawang Uzbekistan na nakasali po dyan, eh, sila ho ay nakasama doon sa Olympic, no? Masyadong mahirap actually. Pwede ko naman tingnan dito sa aking <laughs> ano, kung sino-sino ba yung mga nakasali dyan na Uzbekistan, kasi Sindarov, Abdusattorov, sila po lang po ang madaling tandaan eh, <laughs> dahil sila po ay top, madalas mabanggit. Si ano po, si Yakubov, no? Yakubov at saka si Bachichub. <laughs> Hindi naman po mga koys na ano natin yung mga pangalan nila ha. Nangyari lang po talaga na binabanggit lang po natin yung mga pangalan ng apelyido nila na madaling tandaan base po sa <laughs> ating bilang Pilipino, no? Kaya binabanggit natin apelyido lang po na medyo Yan, madaling tandaan. Okay, apat ho na Uzbekistan, dalawa, silang apat ho, yan sila ay kasama sa Olympic team ng Uzbekistan. Kaya po sila nag-champion noong 2022 Chess Olympiad. So apat, and then tatlo naman po ang invited galing sa India. Ayan, galing sa India. Si Praggnanandhaa Ramesh Babu. <laughs> Ayan. Kung tawagin ng chess community ay si Prag. Ayan. Tapos si Erigaisi o si Arjun Erigaisi. At di si Aribid. <laughs> Si Aribid. Ayan, yan yung bagong rising star ng India, no? Nakapanalo po yan mga koys ng mga tournament din po. Kaya nga pumasok sa top 10 yan eh. Ang problema, no, bigla siyang bumagsak, no? Bakit? Eh kasi mga huling sinalihan niya ay talaga <laughs> namang mga super tournament talaga. Kaya hindi pa siya ganun <laughs> kalakas, hindi pa siya ganun kabagsik, no? Hindi pa siya kasing solid as rock. Ayan, ayan po. So apat na Uzbekistan mga koys, tatlong Indians. Ayan. So pitong players na po. Yung tatlo mga koys ay si Ian Nepomniachtchi. Ayan, medyo nababanggit po natin si Ian Nepomniachtchi ang kanya apelyido kasi madalas po natin siya nababasa. Ayan. Si Ian Nepomniachtchi ng Russia. Ayan, world top 10 din po yan. At si Richard Rapport ng Hungary. Kababayan po yan ng greatest of all time female super grandmaster na si Judith Polgar at Susan Polgar. Ayan, taga Hungary po yan si Richard Rapport. At kung natatandaan niyo po, no, siya ho ang second, no, ni former world champion Ding Liren, no? Noong nag-champion siya against Ian Nepomniachtchi at yung lumaban po si Ding kay bagong world champion, the youngest ever world champion na si Gukesh, isang Indiano rin po. Si Richard Rapport pa din ang second ni Ding Liren. Unfortunately, natalo. Pero ang gusto lang natin mapansin dito mga koys, no? Si Richard Rapport po ay isang Hungarian, no? Super Grandmaster Hungarian. Kung tawagin siya ay creative genius, no? Ang kanyang mga tirading, siya talaga namang very creative, no? Katulad niya si Dubov ng Russia. Okay, sino naman po yung pangsampo na sumali dito sa second UZchess 2025? Ayan na po, si Ian Nepomniachtchi, si Richard Rapport, at syempre, yung sumali pa dyan ay walang iba kundi si isa pa tong mahirap banggitin eh, si <laughs> Iranian, no? Isang Iranian ito eh. Asa na ba yung Iranian na yon?
Ayan, Magsudo. <laughs> Andito sa harapan ng ano ko eh. Isang super grandmaster na taga-Iran, kababayan po ito dati ni Firouzja, no? Firouzja, Alireza Firouzja. Siya po si Maghudo. <laughs> Maghudo. Ayan po, mahirap banggitin eh. At ang hirap tandaan. Ayan, isang Iranian, isang Italian, ano po, isang Hungarian at isang Russian. Silang tatlo idinagdag para maging 10. Ulitin ko, 4 na Uzbekistan, no, 4 na Uzbeks, 3 Indians, isang Russians, isang Hungarian, isang Iranian. So, lahat po yun halos super grandmaster ang mga ito. Sila po ang mga talaga namang, kumbaga itong UzChess, parang gusto nilang sabihin eh, kailangan pare, tayo mag-champion dito ha. Siguraduhin na natin tayo mag-champion. 4 <laughs> dito. Sa dami ba naman ano? Halos ano eh, kumbaga 40%. Siyempre, sila ho ang hosting country, no? Eh di siyempre, kung tayo mo na lumagay sa kanila mga koys, eh dapat mag-champion ang ating bansa, tayong host country, di ba? So, 4 ang nilagay. Kumbaga, itong 4 na ito, ito yung mga naglaro noong Olympic. Kumbaga sa India, kasi ang India mga koys, noong 2022, pareho nila nakuha ang bronze, no? Para ho sa mga bago nating tagapakinig, hindi masyadong aware sa nangyayari <laughs> sa chess. Eto na ho, malaking tulong na po itong podcast natin at sana wag ko sana naman sana kalimutan mag-subscribe, ano? Mag-comment at i-share sana itong ating Pinoy Chess Podcast, ang kauna-unahang chess podcast sa Pilipinas. Ganun po ang nangyari dyan. So sa pagpapatuloy natin, yung chess dito na nangyari sa UzChess 2025 ay talaga namang mapapansin natin na 10 silang mga players ay talaga namang super, na mga super grandmaster talaga sila dyan. So sa ating pagpapatuloy mga koys, ano ba talaga ang mga kaganapan? <clears throat> Ano ba ang mga intense or drama na nangyari dito sa UzChess? Ha? Sa UzChess 2025, second UzChess 2025. Ano ba ang mga drama dito <laughs> mga koys? Kasi ho, itong nag-champion dito, banggitin ko na, no? Siyempre, ano yung natin agad, banggitin na natin. Si isang Indian, si Praggnanandhaa Ramesh Babu. Yan, si Prag ho ang nag-champion dito at isa sa mga pinag-championan ni Prag ay talaga namang antindi ng kanyang stress. <laughs> Antindi ng ano rito mga koys ha, kasi ganito po yan eh. Actually, dito ko po nakita, kaya nga nasabi ko po, pag super grandmaster ka at very strong player ka talaga, si Prag po kasi, natalo ho siya ng dalawang sunod-sunod.
Dalawang sunod-sunod. Eh, ikaw ba naman, matalo ka ng sunod-sunod? Diyan, eh, syempre, makakaramdam ka ng ano eh, para bang manlalata ka, di ba mga koys, ano? Para bang ayaw, parang tinatamad ka na, parang wala ka ng asim, parang wala ka ng gana, no? Eh, doon sa mga tournament chess player, talaga naman na-experience nyo yan. Huwag nyo sabihin hindi nyo na-experience yan. Si Pragg, dalawang sunod-sunod na talo, no? Pero pagkatapos noon, dahil nga siya ay may katangian na talaga namang, ano siya, may katangian siyang rumesbak. Kumbaga, yung kanyang pagkatalo, mga koys, hindi nangangahulugan na sumusuko na siya. At hindi nangangahulugan na panghihinaan siya ng kalooban. Iyon ang magandang makuha natin, mga koys, yung ganoong nerve, no? Yung ganoong attitude. Wala, hindi importante kay Pragg, no? Nung natalo siya, wala yun. Nung natalo, tapos ng laro, eh di, forget it. Yeah? Let's move forward. Kailangan natin manalo, kailangan natin bumangon. Ha? Hindi importante yung pagkadapa, no? Importante paano ka bumangon, yung sinasabi ng mga ano, no? Sinasabi ng mga nagtatalumpati, no? Mga leadership skills, leadership seminar, no? Hindi importante yung nadapa ka, ang mahalaga paano ka bumangon. Ayan. Yan ho ang nakita natin dyan kay Pragg. Dalawang pagkatalo, dalawang sunod-sunod na talo. Ay, so dalawang sunod din na panalo. At yung pinakahuling round, last round po kasi, nagkaroon, kumbaga pagkatapos ng round, no, 10, ano siya eh, 10 silang player, di ba, no? Last round, mga koys, no, pagkatapos ng last round, tatlo silang tied, no? 5.5 ang score nila. And then, kung nai-champion sana, o kung naipanalo ni Pragg, wala nang habol yung dalawang Uzbeks na si Abdusattorov at si Sindarov. Eh, nakadraw sa last round ni Pragg, draw po siya eh. And then yung dalawang Uzbekistan, no? Si Sindarov tsaka si Abdusattorov, nanalo. Kaya nagkaroon ho ng tatlong 5.5, pareho sila. Nagkaroon sila ng tie breaks, mga koys. Nagkaroon po sila ng tie breaks. At ito pa <laughs> kagandahan, ibang klase yung tie breaks eh, na nangyari sa kanila. Tatlo sila. Pero mo, dalawang match, tabla uli silang tatlo. No? Tabla silang tatlo. Nung nagpaikot-ikot silang tatlo. Kumbaga, dalawang match, tabla. Yung pangatlong match, ayun, lumitaw, Napanalunan ni Praggnanandhaa Ramesh Babu ang second UZchess 2025 mga koys. At yun ang naging dahilan bakit ngayon siya ay world number 1 sa India. Ano? Kasi dati, bago siya nanalo, bago siya pumasok dito, o baga, bago ang Uzbeks, hindi siya world number 1 ng India, si Arjun Erigaisi. Ngayon ay nasingita na siya. Si Praggnanandhaa Ramesh Babu, si Prag na ang number 1 na India. No, umakyat ho, nasa top 5 na po si Praggnanandhaa Ramesh Babu. Ang sarap banggit ulit-ulit ito si Praggnanandhaa Ramesh Babu. <laughs> Dati hate na hate ko banggitin yung pangalan nito dahil ang haba eh. No? Praggnanandhaa Ramesh Babu, ang haba. Eh, kaya tinatawag natin ito Prag eh. So, sa tie break, nanalo. To cut the story short, nanalo si Prag. At alam niyo mga koys, this year lang po ha, ito ho ay third time na panalunan ni Prag. Pangatlo po sa 2025, pangatlong super tournament. Ang unang napanalunan niya sa Netherlands, yung Tata Steel. And then sa Croatia, yung Superbet. At ngayon, pangatlo itong Uzbek Chess 2025. Pero isa sa mga dapat natin matandaan mga koy sa performance ni Prag, yung tatlong super tournament na siya nag-champion, lahat po yun nangyari sa tie breaks. <laughs> Sa tie breaks po nangyari yun mga koys, kasi dun sa Tata Steel, sa Netherlands, siyempre ang nag-champion noong una doon, ang defending champion si Wei Yi. Ngayon sa tie break, si Gukesh ang nakalaban, no? Nakalaban ni Prag sa tie break. Silang dalawa ang naglaban sa championship, no? Nag-champion ho si Prag. At may kumakalat nga sa YouTube, hindi ko lang pa talaga na-confirm kung totoo yung <laughs> napanood sa YouTube. Nag-aaway silang dalawa eh, dun sa Tata Steel. Nag-aaway silang dalawa eh, kasi <laughs> tinalo ni Prag si Gukesh, mo world champion, no? Sampal sa kanya yun eh. Tinalo, world champion ka, tinalo ka ni Prag. So, yun ho ang nag-champion si Prag sa pamamagitan ng tie breaks mga koys. Sa ano naman, sa Croatia, yung Superbet, no, ng Grand Chess Tour, classical din po yun. At sa Netherlands, syempre, <laughs> classical din po yun. Doon po, tie breaks din, nanalo din si Praggnanandhaa. At ang kalaban niya doon, tatlo din sila. Dalawang French, number 1, number 2 ng French ang nakalaban ni <laughs> Prag doon sa tie breaks sa Croatia Superbet. Yan po si Alireza Firouzja at si MVL, no? Si Maxime Vachier-Lagrave. <laughs> Yan, MBL, no? MBL. Silang dalawa po nakalaban ni Prag sa tie breaks doon sa Croatia. At this time naman, <laughs> tatlo uli.
Si Pragg sa tie breaks dito sa second UZchess 2025. Talaga namang pinagdaanan ni Pragg yung ano, no? Ang hirap nun. Pero mo nag-champion ka sa tie breaks. Talaga namang, at hindi isang beses, dalawang beses pinatunayan. Pangatlong beses pinatunayan ni Pragg. Meron siyang attitude, meron siyang karakter na hindi just-just, no? Meron siyang karakter na ang sarap tularan, eh, no? Pero mo sa Uzbek, dalawang sunod-sunod na talo. Then, dalawang sunod-sunod na panalo. Ha? Rumesbak siya. Hindi siya napanghinaan ng loob. Kumbaga, sinipag ba siya at talagang gusto niya maghiganti, no? Yun po ang nangyari dyan sa second UZchess 2025. Ang champion po dyan ay siyempre si Pragg. At alam nyo, dapat din na mapansin natin dito. <clears throat> Excuse me. Si Ian Nepomniachtchi, mga koys, no? Diba, second time yan na naging world challenger kay Magnus Carlsen at kay Ding Liren, no? Pero, alam nyo mga koys, puro draw lang ang laro niya. Wala siyang naipanalo. Meron siyang talo isa. So, ito ba ang sinyalis na <laughs> talaga namang ang mga oldies, ang mga legendaries, mahirap mag-champion pag andyan yung mga bagong generation? Kasi 10 years, mahigit 10 years ang agwat. Actually, ang pinakamatanda sa na naglaro dyan, eh, malamang si Ian Nepomniachtchi. Kawawa ang performance ni Ian Nepomniachtchi. Puro draw. Isang talo, walang naipanalo. Sabi ko, sa loob-loob ko, <laughs> naku po, si Wesley So, sana makarecover siya, no? Kasi si Wesley So, baka mangyari, buti na lang sa last performance niya, natalo nga siya dalawang beses, pero at least nanalo siya <laughs> doon sa huling classical na sinalihan ni Wesley So. At least naman naipanalo siya. So yun po mga koys ang mga kapansin-pansin dito sa Uzbek Chess 2025. Kaya sana mga koys, subaybay lang po at syempre, no, huwag kalimutan sana mag-subscribe, mag-comment po at syempre, no, pinasasalamatan ko po muli ang mga nanood at mga panibagong nag-subscribe at syempre yung inyong mga comment, well noted po yan, no? Yung may nagsasabi doon na magla-live ako doon sa mga live na may mga tournament kasi na kasalukuyan, di ba, naglalaban. May nag-comment na po pwedeng kung magla-live ako sa podcast. So pag-iisipan ho natin yan, ano, <laughs> kasi syempre, karamihan kasi nagla-live yung mga nag-a-analyze ng games eh. Which is hindi po natin yon na gustong gayahin. Kasi oh, mayroon na hong mga ano po mga koys eh, may mga vlogger na po tayo na kumbaga gusto kong ipaubaya sa kanila na mag-live ng games, nag-a-analyze sila. Pero syempre hindi natin isinasara. Open naman po tayo sa lahat ng mga nagko-comment. Malay natin, no? Baka maganda nga yung suggestion na yon. Inisip-isip ko lalabas, komentarista ako. <laughs> Yun na lang kasi pag podcast ka, eh magko-comment ka. Pero ang mga commentaries o mga commentator sa chess, mga nag-a-analyze karamihan sa games eh. Hindi naman sila nagpo-podcast eh, no? Yeah. Pero siyempre, open ho tayo. At maraming salamat po sa mga nag-comment, bagong subscribe ay muli. Maraming salamat, maraming salamat, maraming salamat. Ang dami nun mga koys. Hanggang dito na lang po. Sana nagustuhan nyo po ang itong podcast, ang panibagong podcast ng Pinoy Chess Podcast, ang kauna-unahang chess podcast sa Pilipinas. Maraming maraming salamat. Magandang araw sa inyong lahat.